Yeah, tama ka doon, Ma'am Lorraine. Brother Franco, your take on this very brazen, malakas ang loob na lapastanganin ang batas at pumatay ng mga inosenteng sibilyan, including ang gobernador ng isang probinsya, Brother Franco.
Yes, malinaw ka, Eric, na ito, Ma'am Noreen, na organized crime talaga to ka, Eric. Eh. Yung kanilang diskarte, yung kanilang pagsasagawa, even how they execute.
Ayan, oh.
Look how they execute. High caliber yung mga taong to eh. Hindi sila basta-basta.
Customized ang armas.
Yeah, also their arms. Sino popondo dito? Alangan naman ng NPA. Ibang tao, yung ganitong klase ka, Eric, although ang ating tinatalakay dito every time ay patungkol sa komunistang teroristang grupo.
Yes. Yeah.
Pero ang kanilang quality ka, Eric, ay mas matindi to.
Hindi to pattern ng NPA.
Wala to, hindi to yung di patoy ng NPA to ka, Eric, malinaw. At natukoy na nga ng mga kasundaluhan din.
Yeah. Ma'am Lorraine, mga awol.
Mga nag-awol ka, Eric.
Ma'am Lorraine, may i-reveal ako po sa inyo, Ma'am Lorraine. Brother Franco, mga kababayan, before we shift sa pananabotahe ng CPP, NPA, NDF sa ekonomiya at ating pag-aaral ng kabataan at mga manggagawa sa walang saysay na less than 5% ng sumama sa kanilang welga, wala pa sa buong bansa, dito lang sa NCR. Alam po ba ninyo, mga kababayan, Ma'am Lorraine, Brother Franco, kung bakit malapit kami sa mag-asawang Degamo, kay Mayor Janice Degamo at kay Governor Degamo, sapagkat 2019 pa lumapit na sila sa NTF-ELCAC. At ito ay panahon ng eleksyon, Ma'am Lorraine. Kung maalala mo, March of 2019, tinanggalan si Governor Degamo mga 20 days before election or 18 days before election, Ma'am Lorraine, tinanggalan siya ng police escorts. Wala siyang police escort, Brother Franco, at may threat sa kanya. At talagang may mga positioning for ambush laban sa kanya at kay Mayor Janice Degamo, ang asawa niya. Ma'am Lorraine, mabuti at tumulong dito sila Secretary Año, Secretary Lorenzana, at sa tulong ng ELCAC at nila Secretary Galvez noon, siya pang AFP Chief of Staff, nabigyan po ng at least isang squad na army si Governor Degamo ng 2019. Kaya nagpatuloy ang kampanya at hindi siya na-ambush. At winarningan itong tao na involved na huwag mong galawin kasi magagalit si Presidente. Ang nagwarning sa kanya ay senador na ngayon. Hindi ko babanggitin ang pangalan. Sinabihan siya, huwag mong patayin yung mag-asawa. Mananagot ka kay Presidente. So takot siya kay Presidente noon. No? Wala tayong <laughs> binabanggit na pangalan pero alam ito ng mga pulis. Nag-attempt siya ulit, ma'am, ng 2021.
Ito, ibubulgar na namin. Alam to ng PNP eh. Kaya nga tayo nagtatanong bakit nakalusot ito. Nahuli ang isang sasakyan nila. Kompleto, nakabuking ito sa Kalibo, sa Caticlan, Aklan. At may mga baril, I think 6 na high-powered rifles din at may mga shotgun, may mga 45, may 3 tao, isang retired or ex-army din ang kasama, na intercept ng pulis papuntang, alam mo kung saan ang puntahan ng lugar, ma'am? Kung saan din nahuli at umatras itong mga kriminal, Bayawan, Negros Oriental. Alam ito ng PNP? Yes. Alam ito kasi si Governor Degamo regularly nagko-communicate kay Secretary Año, kay General Eleazar ng siya pang Chief PNP. Mama, may nahuli na. May at 2021, I think April or May, kung hindi ako nagkakamali, ma'am, at ito ay tulong ng mga informante. Nahuli at involved din ang pangalan ng taong ito. At ito ay papuntang Bayawan din, ma'am, isang bungkos ng armas at 3 tao ang nahuli. Pero hindi natin alam anong nangyari sa kaso, basta nakalabas. Hindi sila nakalong. Pero ang direksyon at destinasyon, from dito Metro Manila, ang dalawa taga Cavite, Bayawan din, ma'am, ang papuntahan nila. So mga kababayan, ang attempt sa buhay ng mga Degamo ay matagal nang alam ng PNP. Matagal ding alam ito ng Armed Forces of the Philippines, hindi po NPA ang may threat sa kanya. Warlordism po ito. At ma'am, binanggit ni Inday Sara ha, sa kanyang statement, matapang na matapang na statement ng Vice Presidente. At ang ila pang pinagpapatay ng mga ordinaryong sibilyan dahil nadadamay sa madugo at marahas na politika ng isang grupo at paksyon na gustong tanggalin sa pwesto at talunin ang mag-asawang Degamo. Ayan, ma'am. Oh. So, malinaw po ang binabanggit dito ni Inday Sara Duterte. Ang daming mga inutang na buhay kung bakit namin tinatalakay ito. Governor Degamo was supposed to be interviewed on March 8 para sa kanyang effort, Brother Franco, Ma'am Lorraine, pumayag na siya sa Laban Kasamang Bayan. Kasama si Brigade Commander General Peña sa kanilang mga pagpunta sa lugar ng Santa Catalina, Ayungon, mga lugar na pinugaran ng NPA, dinadalhan nila ng services, mga road network na hindi kasama sa Barangay Development Program, bridge, and health and school facilities, and regular services. And ma'am, imagine, Brother Franco, habang binabaril siya, ma'am, ang kanyang kausap, ang humihingi ng tulong para sa medical and financial support sa pag-aaral ng kabataan, mga barangay captain, barangay kagawad, and 4Ps beneficiary, habang niraratrat na mga bayarang mga demonyong mamamatay tao na alam natin kung saan sila umatras, dito din dati pupunta ang bibira kay Gobernador noong 2021 ang mahuli. Brother Franco, Ma'am Lorraine, napakabigat po ito at napakalaking challenge ito sa otoridad ng ating pamahalaan. And we recommend, we also commend, ma'am, Nagpapasalamat tayo sa 5 milyon na reward na inoffer ngayon ni DOJ Secretary Boying Remulla. Ma'am Lorraine, before natin saraduhan ang ganitong portion ng talakayan, your take ni Brother Franco, final take nyo dito sa napakalaking karumaldumal na krimen ng terorismo at political warlordism sa Negros Oriental.
Eric, may I have a question? Ano yung motive dito?
Yes, ma'am.
What do you think? What's your opinion?
Physical elimination of the Degamo. They cannot win in the election. So, wala nang ibang rason ito, ma'am. Walang election, yeah, political grab for power.
Political power.
And ito ay maniobra para wala na, hindi na makabangon pa ang mga mamamayan. Ma'am, kanina nakita ko, ma'am, umiyak si Mayor Johnny, sabi niya sa isang interview ng independent media, maybe the life of Roel Degamo, of Governor Degamo, will be the sacrificial blood that will awaken the national government doon sa paggalaw ng hustisya sa mga untouchables na walang magawa ang nakaraan.
Correct. That's right. Correct.
Natakot sila kay Digong, mama, noong panahon na yon. At maraming mga itinigil na pagpapatay dahil nag-warning si Pangulong Duterte na ilalagay niya sa emergency control or military control ang buong probinsya ng Negros Oriental at alam niya kung sinong tatargetin dito. That statement from former President Duterte was very categorical during that time, kaya hindi napatay ang mag-asawang Degamo, Ma'am Lorraine and Brother Frank.
Yan lang nga yung sinasabi ka, Eric, ni Pastor Paulo C. Quiboloy. Ganito ka-importante ang peace and order.
Yes.
Ito yung kung nagsasalita ka, may matibay ka na paninindigan sa peace and order, mangyayari ba to?
No.
Hindi naman tayo sa, kasi marami na naman magsasabi, bakit yun na naman tinitira si BBM?
No.
Hindi tayo tumitira. Mga kababayan, malinaw po ang aming pagpapahayag. Yan na po nakita po natin nakaraang linggo. Ilan na sunod-sunod nating government officials ang pinatay.
Mm.
Hindi po ba tayo bulag sa namulat sa ganito?
Mm.
Kaya tingnan po natin yung totoong nangyayari. Ito, kasi ka Eric, ang ating, yung bago lang na nangyaring to, alam naman natin na may magandang hangarin siya para sa ating bayan.
Mm. Oo.
Kaya binibigyan pugay natin ang napakabuti na sana'y mai-interview natin, makapagbigay din ng kanyang magagandang programa.
Oo.
Pero ano nangyari? Nawala ka, Eric.
Oh, March 8 ang schedule na binigay sa atin, ma'am.
Nawala eh.
Nawala siya.
Kaya ganito ka-importante mga kababayan, ang batas kung ating ipapatupad ay talaga naman matatakot ang mga masasamang elemento. Kaya ka Eric, masakit man sa taong bayan, syempre na mawalan tayo ng isang kawani ng gobyerno na talaga naman nagtatrabaho. Ito yung katotohanan. Tama nga ang binanggit ng kanyang asawa ka Eric, na sana'y ito ang magiging daan para mamulat ang ating gobyerno Kung papaano ang nangyayari sa ating bansa, kung tama pa ba o kailangan ng bigyan ng konting diin ang ating batas.
Mm. Mm. Yes, Ma'am Noreen, your take on this.
You know what, ano,
Yes, ma'am.
Eric and Franco, I'm coming from the perspective where I'm in Japan right now, di ba? So I've been going around traveling here, no, and kausap ko yung mga citizens, yung mga kababayan natin na nandito, and ang maliwanag na maliwanag dito, no, kasi napakagandang bansa talaga, very civilized, no, is that the government, takot sila sa gobyerno nila. The government is on top of everything, and even their health. At the age of 40, the government talks to them and takes care of them, basta et cetera. No, all of it. Kahit it's so clean here, it's so ganyan, and at the very root of it is a very strong governance. Very, yung sacred contract na pinag-uusapan natin, no, alam ng taong bayan na aalagaan sila, kaya sila ay sumusunod. At pag hindi ka sumunod, ang laki ng talaga may kaparusahan sa iyo at totoong kaparusahan at walang kinikilingan, no?
Tama.
So, yung ganyang nakikita natin, no, yung pagpatay, pagpaslang sa isang tunay na lingkod bayan ay talagang it's a symptom of a government that's not that talagang ano pa lang, hindi talaga in control, no?
Walang respeto.
Kaya ito yung nakikita natin at this is not a criticism of President Bongbong Marcos. It's just coming from a perspective where I'm in right now, and I'm saying that this is what I see, no?
Yeah.
How many more of this is going to happen?
Yes.
And it shows yung fear and it wreaks havoc in our system. Parang hindi tayo demokrasya, parang tayo banana republic. Kaya nga yung call of ano, and the only way that this can be, that we can, that the government can redeem itself is like what the Vice President said, go down hard on who are responsible for this and let them pay the price, whoever that is.
Yes.
Kung sino man yan, whoever that mastermind is. Because of course, those ex-soldiers, no? Hindi naman sila gagalaw na sila lang, no? That's not, that's, there is a mastermind behind this, diba?
Yes.
So that mastermind, there should be no sacred cows. Kung sino man yan, dapat talaga magbayad siya at yung buong kabayaran ang dapat ipataw sa kanya.
Mga kapartner, alam naming hindi ninyo hahayaan na malinlang ang ating mga kababayan, lalo na ang mga kabataan, sa kamay ng mga salot ng lipunan.
Yes.
Para tuloy-tuloy ang ating laban kasama ang bayan, subscribe na sa aming Facebook at YouTube channel, Laban Kasama ang Bayan. O di kaya'y subaybayan kami sa twitter.com/SMNInews.